Magic, magic! Makita ko.
Katawan mo.
Kasi yan. Okay lang. Paminta! Walang paminta. Tayo muna. Maglagay ng pamintang powder. Dalawa. Okay, piso-piso man lang ito kaya kailangan natin ng dalawa. Tapos, lagyan natin ng ano, harina. Harina lang tayo.
Kikita.
Hmm? Aba, ah. Ihalo muna natin ang ating lolipop. Malinis yung kamay ko ha. Dukot na, dukot. Ayan kita. Ayan ang ating harina. Ayan, tayo ipiprito natin yan. Ang ating lolipop. Lolipop na fried chicken. Dahil ang nabili natin ay puro pakpak. Kaya ating gawin lolipop.
Ano ba?
Ha? Anong problema? Kakain ka na? Hindi ka binilan eh. Mm. At lagyan natin corn, cornstarch. Pang ano guys? Pang crunchy, pang palutong.
Crunchy.
Buburan, buburan mga konting tubig.
Oh my gosh.
Masyadong tuyot. Tuyot man.
Tama, tama. Wait lang.
Really?
Tama, tama lang.
So, basahin natin guys, no? Para pagsawsaw natin mamaya sa pang, ano na, pang prito na. Madali siya kumapit. Lagyan natin ng tubig konti. Kamay. Dito lang natin ginawa sa plato dahil hindi naman to karamihan. Tama lang.
For family.
<laughs> Pang-apat na tao. Dahil apat lang kami dito. Pag siya na to, pang-isahan lang. <laughs>
<laughs> Baliw ka ba? <laughs> Naisip mo ba yun?
Sa amin, pang-apat.
Sa kanya pang isa.
Pang-apat.
Ano?
Ang lagkit eh.
Basta mo na.
Yan. Yan man, ilang na
Four. Stop saglit.
Yan, ano, stop. Ayan, ito naman yung gagawin nating, ano, eto, sawsaw natin dito yan, ha. Pang final, ano na. Lagay ulit tayo ng cornstarch. Hindi lang, baka masyado na malutong, baka makagat. Yan. Ubusin natin. Kasi, kasi lang mga harina. Paliguan natin ng, ano, harina. Para busog ka sa harina. <laughs> Bago laman. Ayan, at lagyan din natin yan guys ng magic. Tapos, asin. Hindi lang. At isa din yan sa pangpalutong nyo. Asin. Nasaan ang ating breading? At mayroon din tayong breading. No? Lalagyan din natin yan para mas malasa. Ayan.
Nanonood na si ano.
Luto na yan. Sarap. Oh, sarap.
Ayan. Yun lang i-mix. Ayan. Meron na yung lasa kasi nailagay na tayo. Saka may yung breading mix, may lasa na rin yan, no? Kaya kailangan natin lagyan yung ating lagay ng cornstarch at harina, kaya wala man yung lasa. Ayan na guys, ganyan lang tayo mag pweto. Hindi na natin yung ating kawali. Lakas. Grabe. Layo nga eh.
Kaso, i- i-ganon mo kasi na, di ba? Baba mo ba? Hindi baba. Yan, di ba? Yung ano lang natin.
Yan! Hindi natin na yun guys, ay pinaglutuan na yan kanina ng embutido. Hindi na natin hinugasan. Lagyan na lang natin ng mantika. At malinis naman yan. Ayan.
Oo, wala pa.
Salawsaw natin yan guys, oh. Ganito. Ganyan. Ayan. Umakyat na agad siya, oh. Dapat ganyan. Ganyan. Huwag siya umakyat kasi hindi na siya lolipop. Ayan guys. Mainit na yung ating ano. Ganyan. Ayan. Lagyan na natin. Sobrang init na ang ating. Umakyat. Ang natin ang lakas ng ating apoy. Ayan. Ayan na. Ganyan ang ating lolipop. Mm. Ayan. Saw, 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 saw. Mm. Loli, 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 lolipop. Ayan. Nagpapo na. Ayan, cute. Cute, oh. Mm. Ibig sabihin, presko pa yung manok. Kaya may dugo. Ba't ganun? Wala kang makita pag di presko. Ayan. Yan ang palatandaan ng presko. Loli, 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 loli. Loli. Ayan. Ikot, ikot. Ano ba? Oh, nagkapon. Hindi napansin niyo yung aking kamay ko. Ganyan talaga. Ay, gumagawa. Ayan. Ano diba? Oh, puro pakpak. Kaya ganyan. Ayan. Oh, diba? Kasya lang. Habol na rin. Hindi na naman. Ayan.
Brown, brown na siya guys. Baliktarin na natin. O, oh, diba? Pwede kamay. Oh! Alin dyan? Tres, yung nakaripak? Yung pinakamaliit? Tres nga, yung nasa grapon. Ayan. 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 Gamitan natin ito. Baka tayo ay mapaso. Ayan guys. Yung ating lolipop. Chicken wings lolipop. Oh, saan ka pa niyan? <laughs> Ngayon ko lang to niluto. Ganyan. Kasi nakabili tayo ng puro wings. Ayan. Balikan natin, ah. Punta tayo sa tindahan. Ayan. <laughs> May nangyayari. Oh. Tested na. Hmm. Diba? Ayan pa kayo natin kasama dito. Hindi mo sinabi. Sunog ang niluto mo. Ayan. Lumakas yata yung ating asin. Lumakas nga. Kaya pala. Lumalakas kasi siya. Ayan ba dyan? Ito lumalakas. Ayan. Dot. <laughs>
Obo, bilog na bilog ang mata. Asa yung pinakamalaki dyan? Ito? No. Or ito? Ayan akin or ito? Ay, ayan pala akin. Kulay mo, ma.
Eh, ayoko. Ikaw bahala dyan.
Mm.
Bakit picturean ko yan?
Ito na lang. Tawagin ako.